Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga SSS members dito sa ating bansa. Alam niyo na ba kung paano at ano nga ba ang mga requirements ng pag-claim sa sickness benefit sa SSS? Ating alamin ang balitang ito ay nakalap sa official Facebook page ng SSS.
Well, number one po, dapat meron kayong medical certificate issued by your attending physician, no? So nakalagay po doon sa sickness benefit kung ilang araw kayo magpapahinga o magpapagaling dahil sa inyong karamdaman. At dapat po kumpleto rin ang detalye ng inyong doktor, no? Ng kanyang pangalan, ang kanyang address, ang kanyang phone number, at ang kanyang license number. Okay. Other than the medical certificate, depende po kung ano yung pagkakasakit. So kung kunyari kayo po ay na-ospital, kinakailangan po natin ng certified true copy ng hospital abstract o ng discharge summary, and of course, yung mga naging resulta po ng laboratory. Kung hindi naman po na-confine, ay yun po mga resulta ng laboratory na ipinagawa ng inyong attending physician.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!